Sa itsura pa lang nito, walang pambayad yan.
Sandali lang po. Meron po akong pambayad. Tsaka kakain lang naman po ako dito. Hindi naman po ako papasok dito nang wala akong pambayad eh. Tsaka isa pa, bakit niyo po pinapagalitan yung waiter? Eh, wala naman po siyang kasalanan eh.
Eh bakit ba?
Inaasikaso lang po niya ako. Tsaka isa pa, kinakailangan po na kumain ako kasi kanina pa po ako nagugutom. Tsaka open naman sa lahat tong restaurant ninyo eh. Tsaka bakit namimili kayo ng mga customer? Eh di ba pwede niyo naman asikasuhin kahit ma- mahirap o tsaka mayaman. Lalong-lalo na to si...
Business is business. Kung mahirap ka at wala kang pambayad, wala kang lugar sa restaurant na to.
Ma'am, teka lang po ah. Kung sakali naman po wala pang bayad, sir eh. Pwede ko naman po ikaltas sa sahod ko yung kakainin niya eh.
Ay hindi. Meron po akong pambayad. Huwag po kayong mag-alala.
Sino, ma'am?
Good Samaritan, ikaw yung magbabayad. Ang bait mo naman, Jeboy. Yung trabaho mo nga di mo maayos-ayos, tapos...
Ma'am, hayaan mo na. Sisiguraduhin niya lang yan na makakabayad tong dukahan na to. Kung hindi, alam mo na, ma'am, pwede mo yan tanggalin sa trabaho.
Oo naman, hindi ako magdadalawang isip na tanggalin itong isang kumag na to. Pero sige, since nagdesisyon itong si Jeboy, nakakaltasin sa sahod niya, bigyan mo ng lugaw yan. Pero, malaki pa rin yung babayaran mo.
Excuse me po, hindi po lugaw yung kakainin ko dito.
Aba, hindi ka na nga magbabayad. Tapos magdedemand ka pa na hindi lugaw yung kakainin mo.
Eh, hindi.
Mahiya-hiya ka naman, Toy.
Klaseng restaurant to.
Tara na, ma'am.
Kasi customer to. Wala namang pambayad, nagmamarunong pa.
Tara na, ma'am.
Ay nako, Francis. Nababad trip na naman ako.
Ah, bakit, ma'am?
Eh, yung isang waiter, si Jeboy, di ba? Masyadong bida-bida.
Ah, yung bago?
Oo.
Naku, ma'am. Alam ko na yung mga estilong ganun eh. Pabida-bida sa customer para makahingi ng tip.
Nagbibida-bida masyado, hindi naman tataas yung sahod.
Naku, ma'am, mag-ingat ka dyan. Baka mamaya gusto rin maging manager katulad niyo.
Aba, sa tingin naman niya, papayag ako. Tawagin mo nga yung Jeboy na yun para bigyan ko ng ultimatum.
Ah, punta na lang natin kayo, ma'am. You know?
Tara.
Ay, nako. Nagpipisa na naman yung dalawa doon.
Hoy, Jeboy.
Bakit po, ma'am?
Baka nagkakalimutan tayo. Nasaan na yung pangako mo na ibibigay mo sa amin yung tip? Akala mo hindi kita inoobserbahan? Yung performance mo, bagsak na bagsak. Anong ginagawa mo? Nagtatrabaho ka ba talaga ng maayos?
Eh, pakikipagchismisan yung ginagawa mo sa mga customers eh.
Eh, ma'am, teka lang ha. Eh, ina-entertain ko lang naman po sila eh. Kasi, <laughs> kayo pong dalawa, wala po kayong ginagawa kundi magchismisan lang ng magchismisan.
Aba, ako pa talaga yung sinasagot-sagot mo. Baka gusto mong pakaltasan ko yung sahod mo.
Ma'am, ganyan naman po kayo eh.
Eh, tingin mo ba, magre-react ako ng ganito kung maayos naman yung trabaho mo?
Eh, ma'am, puro mali ko lang naman po yung nakikita mo eh. Bakit di po nakikita yung mali niyong dalawa?
Naku, ma'am.
Exactly!
Sumasagot po.
Yun na nga eh. Puro mali nga lang yung nakikita ko kasi mali talaga yung ginagawa mo. Wala ka namang ginawang tama eh. Di ko nga alam kung bakit na-hire ka dito sa restaurant na to.
Eh, ma'am, mali ba ba yung mag-entertain ng mga customer?
Maling-mali. Yung pakikipag-entertain mo ay pakikipag-chismisan. Oras ng trabaho sa halip na maglinis ka, sa halip na i...
Ay, na nga, ma'am eh. Di ba, manager ka po? Eh, <laughs> imbis na magtrabaho ka po, eh, nakipagchismisan ka lang din po doon. Imbis na tulungan po ko niya ni Francis,
Aba talagang sumasagot ka pa. Baka gusto mong ireklamo kita sa head para matanggalan ka ng trabaho dito. Ako pa talaga binabangga mo, ha?
Naku, ma'am. Yung mga katulad ng pabida-bida. Tanggalin niyo na. Baka mamaya. Eh, naku, ma'am. Pati kayo mamaya. Baka mawala ng pwesto dahil sa kanya.
Sa tingin mo naman, Francis, papayag ako? Siyempre hindi, no? Di hamak na walang alam tong waiter na to. Alam mo, kung ako sa'yo, ayusin mo yung trabaho mo. Tsaka isa pa, yung pangako mong tip nasa na? Ano?
ma'am, wala pa naman po nagbibigay ng tip eh. Tsaka kung may magbigay man po, para po sa akin yun.
Wala pa nag...
Kasi ako po yung nag-asikaso sa kanila.
Wala pang nagbibigay o binubulsa mo lang. Alam mo, kapal talaga ng pagmumukha mo eh, no?
Ma'am, kung wala na po kayong sasabihin na maayos, eh, bumalik na lang po kayo doon. Doon po kayo magchismisan kasi nagtatrabaho po ako na maayos.
Ang dami mo pang sinasabi, Jeboy. Kapag alala, malapit ka nang matanggal dito. Kaya kung ako sa'yo, ayus-ayusin mo na yung trabaho mo. Baka sakaling magbago pa yung isip ko. Tsaka yung pangako mong tip ha, laki-lakihan mo.
Ma'am, paulit-ulit na po tayo sa tip. Eh, sige na po, bumalik na po kayo doon.
Aba talaga, karapatan ko to.
Magliligpit lang po ako.
Ako ang manager dito. Wala akong karapatan magsalita.
Tara na, ma'am.
Wala akong karapatan sumagot. Naiintindihan mo?
Ma'am, tara na.
Tara na, Francis.
Hmm. Natuloy ng manager. Wala namang ginagawa. Yung isang Francis na yun, sip-sip naman. Bulol naman yun. Ay, nako.
Ah, magandang araw po. Ah, meron pa po bang bakanting table?
Meron, sir. Saktong-sakto. Dito, maupo ka.
Ah, salamat ah.
Ah, sir, wait lang po ah. Kukunin ko lang po yung menu.
Ah, sige.
Ah, sir, eto na po yung menu namin. Pili ka na lang po.
Ah, okay. Isang ano na lang, isang milkshake na lang sa akin.
Sige.
Tsaka isang rice with chicken na lang.
Ah, sige po, sir. Asikasuhin ko lang po.
Hoy, ano yan? Alam mo ikaw? Hindi mo ginagamit yung utak mo eh. Nagsasayang ka lang ng oras dito.
<laughs>
Nakita mo naman, di ba? Nakasimple lang manamit. Ibig sabihin nun, mahirap, walang pera.
Eh, teka lang, Francis. Wala naman tayong pinipiling customer dapat, di ba? Bakit ganyan ka makapaglait sa mga customer natin?
Wala, ha? Di mo ba alam? Mamahaling restaurant to. Hindi tayo nagpapasok ng mga mahirap dito.
Excuse me, kakain lang naman ako. Tsaka magbabayad naman ako, huwag kang mag-alala.
Makasagot ka pa eh. Siguraduhin na magbayad yan, ha?
Teka nga! Ano bang kaguluhan ito, Francis Jeboy?
Eh, ito kasi ma'am si Jeboy eh. Nagsasayang ng oras dito sa tukha na to. Wala namang pera yan eh.
Tingnan mo naman yung pananamit mo. Mukhang katulong, hampas lupa. At ikaw, Jeboy, ba't pinapasok mo yan dito? Alam mo ikaw, konti na lang talaga aaser ka na eh. Malapit ka na matanggal dito, di mo inaayos yung trabaho mo?
Excuse
Ma'am, teka lang. Maayos naman po ako magtrabaho ah. Tsaka, ma'am, kakain naman po si sir eh. Tsaka dapat wala po tayong pinipiling customer dito.
Walang pinipiling customer kahit yung, hindi, yung mukhang hindi magbabayad. Sa itsura pa lang nito, walang pambayad yan.
Sandali lang po. Meron po akong pambayad. Tsaka kakain lang naman po ako dito. Hindi naman po ako papasok dito nang wala akong pambayad eh. Tsaka isa pa, bakit niyo po pinapagalitan yung waiter? Eh, wala naman po siyang kasalanan eh.
Eh bakit ba?
Inaasikaso lang po niya ako. Tsaka isa pa, kinakailangan po na kumain ako kasi kanina pa po ako nagugutom. Tsaka open naman sa lahat tong restaurant ninyo eh. Tsaka bakit namimili kayo ng mga customer? Eh di ba pwede niyo naman asikasuhin kahit ma- mahirap o tsaka mayaman. Lalong-lalo na to si...
Business is business. Kung mahirap ka at wala kang pambayad, wala kang lugar sa restaurant na to.
Ma'am, teka lang po ah. Kung sakali naman po wala pang bayad si sir eh. Pwede ko naman po ikaltas sa sahod ko yung kakainin niya eh.
Ay, hindi. Meron po akong pambayad. Huwag po kayo mag-alala.
Sige na ma'am.
Good Samaritan, ikaw yung magbabayad. Ang bait mo naman, Jeboy. Yung trabaho mo nga di mo maayos-ayos, tapos...
Ma'am, hayaan mo na. Sisiguraduhin niya lang yan na makakabayad tong dukha na to. Kung hindi, alam mo na ma'am, pwede mo yan tanggalin sa trabaho.
Oo naman, hindi ako magdadalawang isip na tanggalin itong isang kumag na to. Pero sige, since nagdesisyon itong si Jeboy, nakakaltasin sa sahod niya, bigyan mo ng lugaw yan. Pero, malaki pa rin yung babayaran mo.
Excuse me po, hindi po lugaw yung kakainin ko dito.
Aba, hindi ka na nga magbabayad. Tapos magdedemand ka pa na hindi lugaw yung kakainin mo.
Eh, hindi.
Mahiya-hiya ka naman, Toy!
Klaseng restaurant to.
Tara na, ma'am.
Kasi customer to, wala namang pambayad, nagmamarunong pa.
Tara na, ma'am.
Ah, sir. Kunin ko na po muna yung inuutos ni ma'am. Ah, sir. Eto na po. Ah, sir. Pasensya na po pala ah.
Lugaw. Siya, sige na. Ayos lang yun. Tsaka, ganun na ba talaga yung ugali ng dalawang empleyado dito? Lalong-lalo na yung manager, pati yung waiter nyo.
Ah, opo, sir. Tsaka, pag mahirap po talaga yung napasok dito, di po nila ina-entertain. Tsaka, lahat po ng binibigay sa akin tip, kinukuha po. Tsaka, isa pa nga po, sir eh. Pati yung pera sa kaha, kinukuha po nila. Eh,
Alam mo, hindi mo dapat hinahayaan na ganyan yung mga katrabaho mo.
eh, sir, wala naman po akong magawa kasi baka po tanggalin ako, eh, kailangan ko po itong trabaho to eh.
Siya, sige. Tawagin na lang kita mamaya pag tapos na ako kumain, ha?
Ah, sige po, sir.
Ah, waiter?
Ah, sir, pasensya na po, nalik po yung tubig.
Ayos lang yun.
Ah, sir, nag-enjoy ka po ba?
Mm. Tsaka isa pa, alam mo, gusto-gusto ko yung service mo kasi inasikaso mo na maayos yung mga customer mo dito.
Ah, syempre naman, sir. Ginagawa ko lang naman po yung tamang trabaho ko eh.
Alam mo, maganda sana yung restaurant niyo eh. Kaso, yung ibang katrabaho mo dito, hindi okay. Alam ba na may-ari ng restaurant na to na ganyan yung mga ugali ng mga empleyado niya?
Ah, sa totoo lang, sir, hindi po eh, kasi hindi rin po ako makapagsabi, baka tanggalin po ako eh.
Hindi niyo pa ba nakikilala o na-meet yung may-ari ng restaurant na to?
Sa totoo lang, hindi pa po eh, sir.
Alam mo, balang araw, makikilala mo rin siya. Tsaka, panigurado yan. Proud na proud sa'yo yung boss mo dito.
Hmm, sana nga po, sir.
Ah, sandali. Dahil maganda yung customer service mo, bibigyan kita ng tip. Total, magpapasko na naman eh. Ayan, para sa'yo.
Sir, sir, te- teka lang po. Sir, ang laki po nito. Hindi ko po matatanggap to.
Ano ka ba para sa'yo talaga yan?
Okay na. Ako, sir.
Ba't kinuha mo?
Maraming salamat ah.
Sandali lang, hindi naman sa'yo yan eh. Pwede ba ibigay mo yan sa kanya?
Eh, sir. May rules po kasi kami dito eh. Pag mga baguhan lang, hindi po pwede tumanggap ng tip. Dapat po sa amin.
Anong connect doon kung bago yung empleyado? Tsaka isa pa, siya yung nag-asikaso sa akin. Tsaka sa kanya ko yan gustong ibigay, hindi sa'yo.
Eh, sir, ganyan po talaga ugali yan eh. Lagi na lang po nangunguha ng tip kahit hindi po sila nagtatrabaho dito eh.
Anong kumusyon na naman na to?
Akin na nga yan.
At ano yan?
Ah, ma'am.
Saan galing yung tip mo, Francis?
Ito kasing si Jeboy eh. Ayaw niya ibigay sa akin yung tip. Eh, alam mo naman, para sa'yo naman to, di ba?
Teka nga. Ang laking pera nito ah. Saan to galing?
Dito sa...
Sa'yo? Alam mo ikaw, ang tindi rin talaga ng karakas mo eh, no? Magnanakaw ka, no? Galing ka siguro sa pamilya ng kawatan. Walang ibang ginawa kundi magnakaw at manggulang ng ibang tao.
Ma'am, teka lang po ah. Parang sumusobra ka na po eh. Parang hindi na po manager yung trabaho mo dito eh.
Bakit sumasabat ka? Sinabi ko bang magsalita ka?
Eh ma'am, mali-mali na po yung ginagawa mo eh.
Bakit karapatan ko to? Kami yung naghahari-harian sa restaurant na to. At ikaw!
Sandali nga.
Oh.
Sandali lang. Ano ba sa tingin mo? Porkit malaki yung binigay ko na tip? Tingin mo hindi ko na kaya magbigay ng ganyan kalaking pera?
Bakit? Postura mo pa nga lang panghampas lupa na?
Sa tingin mo ba ninakaw ko talaga yan? Sa tingin mo hindi ako marunong maghanap ng pera?
Sinong tanga maniniwala na sarili mo tong pera? Hinanap mo nga eh, di ba? Kaya nga ninakaw mo. Logic ba?
Ganyan ba talaga kayo magtrato ng customer dito?
Sa'yo lang. Kasi hindi ka nararapat dito.
Ma'am, F Y I lang ah. Hindi lang po sa kanya. Lahat ng mahihirap dito, pinapalabas nyo.
Ikaw kasi hindi ka marunong sumunod sa mga rules and regulations ko dito. <laughs> Sinabi ko sa'yo, di ba, na huwag ka magpapapasok na mahihirap.
Ma'am, teka lang po.
Anong ginagawa mo? Linya ng mahihirap pinapapasok mo. Diba?
Ma'am, ikaw, ikaw lang naman po nagawa ng sarili mong rules eh. Eh, lahat naman po dapat dito nire-respeto eh.
O eh, bakit naman? Kahit ako pa yung gumawa ng sarili kong rules, eh ako yung manager, di ba? Mga server ko lang kayo dito, kaya wala kayong karapatan magsalita o sumabat.
Tama yan, ma'am. Dapat lang pagsabihan mo yung baguhan eh. Wala namang alam sa trabaho yan eh. Naku, ma'am. Mas mabuti pang gawin mo. Paalisin mo na yan.
Alam mo, Jeboy, sagad na sagad na talaga ako sa ugaling pinapakita mo eh. No? Dahil dyan, tanggal ka na sa trabaho.
Ma'am, okay lang po. Tatanggapin ko na lang po kaysa kayo magkatrabaho ko.
Sandali. Sandali lang. Tanggal?
Ano na naman to, mister? Di ka ba talaga... Alam mo, ikaw hindi ka mananahimik eh, no? Ano, superhero ka?
Tatanggalin? Ano sabi mo? Tatanggalin?
O bakit?
Anong karapatan mong tanggalin yung empleyado ko dito?
Anong karapatan ko? Manager lang naman ako dito, sir.
Manager ka lang. Dahil ako, ako yung may-ari ng restaurant na to.
Nagpapatawa ka ba? Hindi ka lang pala magnanakaw eh, no? Ang dami mong characteristics. Kanina magnanakaw, mahirap. Aba, biglang naging may-ari ng restaurant. Ang taas naman ng ambisyon mo. Teka lang, mister ah. Nahihibang ka na ba? Ang taas din naman ng ambisyon mo eh, no? Ikaw? May-ari ng restaurant na to? Eh baka hindi mo kilala ang may-ari. Eh, ang may-ari lang naman ng restaurant na to ay si Mister Española. Alam mo ikaw, sobra-sobra na yung kahibangan mo kung ako sa'yo, magpa-check up ka na. Baka meron kang ano, problema sa utak.
Sige, ayaw niyo talaga maniwala? Ayan. Ayan yung proof. Kaya ako sinasabi sa inyo na isa ako sa may-ari ng restaurant na to. Kasi tatay ko, yung owner ng restaurant kung saan kayo nagtatrabaho.
Tama po, ma'am. Siya po yung nag-iisang anak ni Mister Española. Ah, uh, sir, pasensya na po kayo ha. Kung alam lang namin na kayo po yung anak ni Mister Española, inasikaso po
Ah, eh,
Alam mo, hindi ko kailangan ng paliwanag mo.
kayo namin na maayos.
Dahil kitang-kita ko na kung ano yung pinaggagawa mo dito sa restaurant. Lalong-lalo ka na. Naturingan ka pa ng manager dito. Alam mo, isang malaking pagkakamali na na-promote ka dito sa restaurant namin. Kasi wala kang silbi at wala kang respeto. Alam mo, bagay kayong dalawa eh. Tingnan mo nga! Tumatawa ka pa talaga?
Ah, sir, excuse me lang po ah. Ganyan po talaga siya. Pag kinakausap mo, tatawanan ka lang po. Wala pong respeto yun kahit kanino po dito eh.
ah, eh, sir, naku, pasensya ka na talaga. Eh, hindi mo naman kasi inayos yung pananamit mo eh. Kala ko tuloy.
Alam mo, hindi ka na babagay na maging manager dito. Bukod sa wala kang respeto, mukha ka pang baliw. Umalis ka na dito dahil meron nagpapalit sa'yo.
Nako, alam ko na yun, ma'am. Ako na siguro, sir, no?
Kapal din talaga ng mukha mo. Ang tinutukoy ko ay walang iba kundi si Jeboy. Siya na yung magiging manager ng restaurant na to.
Teka lang, sir.
Ah, teka lang, sir.
Teka lang, sir. Francis, ako muna. Ako pa yung manager niya eh. Eto? Eh, wala nga yung alam dito sa restaurant, tapos yun yung ipapalit mo?
Alam nyo, naniniwala ako sa abilidad na meron si Jeboy. At alam ko kayang-kaya niyang patakbuhin tong restaurant. Kaya kayong dalawa, umalis na kayo dito sa restaurant. At wag na wag na kayo magpapakita sa amin. Alis!
Buti nga sa inyo.
Ah.
Sir, totoo po ba yung narinig ko kanina na ako na yung bagong manager dito?
Oo, Jeboy. Tsaka isa pa, deserve mo naman lahat ng mga ah achievement na meron ka eh. Lalong-lalo na itong promotion mo. Kasi naniniwala ako sa kakayanan mo. Sana pag-usahin mo pa yung trabaho mo dito at ma-manage mo na maayos tong restaurant na to.
Ah,
Nang sa gayon eh, dudumugin pa tayo mga customer at pipilahan pa tayo dito.
ah, opo sir. Tsaka, di ka po mapapaya sa trabaho ko dito. Tsaka sir, tingin ko babalik na po ulit yung mga customer kasi natanggal na po yung dalawang yun eh.
Mabuti naman kung ganun. Sige na. Congratulations ulit sa'yo.
Ah, sige po sir, thank you po ah. Asikasuhin ko lang po yung iba pang mga customer.